Nagtuturo po kayo ng Filipino tsaka yung Araling Panlipunan at nahirapan po kayong mag-generate ng lesson plan. Meron po tayong bagong tools po dito. Yung K-12 Weekly Lesson Plan Filipino Medium of Instruction. Yan, click mo lang. Yan, ilagay mo lang yung anong subject na tinuturo mo. Yan, lagay mo dito Araling Panlipunan. Tsaka yung ano po yung grade level at pantayong nilalaman or content standard. Tsaka yung performance standard at yung learning competency po na ifo-focus po ninyo ngayon na week. Pagkatapos mong ma-fill up po ito, generate mo yan yung 5 days lesson plan. Lagay mo natin dito 6. Tsaka i-generate na po natin dito. Kailangan pa ng ano. Yan, punta tayo na nilalaman. Okay. Yan, kapag tapos na pong mag-fill up ng ating mga kailangan i-fill up dito, i-generate mo na yung 5 days lesson plan, yung may blue button po. Tsaka mayroon po yan lalabas na download DLL in docs. Yan, meron na po siyang download as MS Word. Click mo lang yan, tsaka ito na po yung lalabas po ng ating DLL. Yan. Ito na po yung ating DLL po.